Hi guys, good afternoon. Ayan. Nandito ako sa ano na naman, nandito na naman ako sa bundok. Ayan guys, oh, mahangin siya guys, mahangin. Napakasarap talaga nandito. Ayan, na naririnig ninyo, mayroon na na pumuputok kasi re- ready na sila sa Pasko na darating. Ayan guys, oh, nakikita nyo yan, yung bundok. Nandun sa likuran ko. Yan, iikot ko to guys para makita nyo kung ano kaganda dito sa amin. Tingnan nyo yung hangin sa amin bundok. <laughs> Ayan. Ayan guys. Na nakita nyo. Ayan. Napakaganda talaga. Buhay sa probinsya. Maganda guys yung hangin. Ayan. <laughs> Ayan guys, napakaganda. Lakas ng hangin. Malamig na naman kasi Christmas is coming. Kaya during uh, Christmas, December, ayan, malamig dito sa amin kasi nakita naman ninyo oh, kung gaano kaganda ng uh, lugar dito sa amin kung makikita nyo. <clears throat> Ayan. Maririnig ko pa yung ano ng hangin. Ayan. Go, ikot tayo. Ikot. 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 Guys. <laughs> Yung nasa likuran ko, papunta na ng bayan. Yan yung na anuhan. Tsaka dito. Yan. Bali, nandyan yung kalsada. Yan, kung makita nyo. Hindi pa kasi ito yari. Kaya, coming soon na daw guys. Magagawa na daw nila ito. Ayan, nandun yung, nandun yung dalawa kong kasama. Ayun, nandun, doon, doon, doon. Yan, yan, yan. Yun, doon sa may dulo ng aking ano. Nandoon sila. Doon kami nagkakape. Sarap ng hangin guys, no? <laughs> No, punta na kayo rito sa aming lugar.
Yan. Kikita nyo may mga bahay dyan sa baba. Tignan niya. Yung buhok ko. <laughs> Kasi ang lakas guys ng hangin. Yan, kung nakita nyo dyan. Ayun. Ganda guys. <laughs> Yung buhok. Ayan, naririnig ko yung ano ng hangin. Ayan guys. Oh. Yung Graceland doon. Kikita niyo yung Graceland. Grabe, grabe ng ano guys. Grabe yung lakas ng hangin. Ayan, thank you for watching guys. Bye.